Hello! So, ayan, pag-usapan natin yung mga talamak na naman na edited. So, sa side ni Menggay. Ayan, continue pa rin tayo. Siyempre, kailangan talaga natin ipaglalaban, di ba, ang katotohanan. So, wag na nating intindihin yung mga, yung mga, ano ba, yung mga inilabas. Yung kampo sa kabila, kampo sa side ni Alden, kampo sa side ni Maine. So, ito naman kay Maine, ayan, talamak ang mga edited. Kisyo nagpunta ng Japan dahil nga wala sa E B, ano, wala sa Eat Bulaga, sa A A T, sa T V J, oh. So, ginawaan ng istorya. Nako, masanay na po tayo, di ba? Gawain na po. Kung pag-isipan talaga natin, no? Kung yung mga nakaraan, ano, yun pa rin, wala namang pagbabago hanggang hindi pa talaga nila aaminin ang katotohanan. Ay nako, may anak na po yan, napakalaki na po yung panganay. Ang panganay ata ay grade one na. Mm, di ba? Grade one na. So, alam mo, matagal na yung panahon na yan, oh. Yung mga, yung mga inanol nila, yung pinapalabas nila, mga edited, pinapatungan ulo lang, patong ulo lang yan. So, yung mga, siyempre no, yung noon ano, pinagbintangan din naman ng mga fans or sa mga AlDub Nation na kisyo kamag-anak lang din nila sa side ni Menggay ang nagpo-post. So, ayan, siyempre bakbakan ano sa Twitter. Ay nako, hindi lang siguro para sa akin, no, hindi lang kamag-anak nila yung mga nagpo-post dyan or sino-sino. May mga fans din. Siyempre, no, may mga fans din. Yung mga fans niya, yung ikaw, Menggay ka lang. Eh, kahit naman noong nagkagulo na eh, may mga ano na rin yung mga ibang ano no, ibang tao na o ibang kahit na hindi fans ang pagkakaalam ko dahil sikat nga naman silang dalawa, siyempre makikisali ka na rin at makikisawsaw ka na rin kahit wala kang alam at marunong ka ring mag-edit. So mag-post ka para lang magka, magka ano yung post mo, para lang siyempre ang daming magla-likes doon na nagugustuhan yung post mo. At yun ang sinasabi ko sa inyo, kahit hindi ka fans, hanggat marunong kang mag-edit, pwede kang mag-post. So ayan, ayan na po, talamak ang mga pinupost na nandoon sa yellow, kasama si Kongkong. Ay nako, wala, walang Kongkong doon, ano, andoon.
Pag-isipan mo, ikay congressman, tapos pasyal ka lang ng pasyal kung saan. O, sabihin niya, saan mo ginastos yung pera mo galing sa gobyerno? Ikaw kaya, no? Hindi pwede yan, machismis mo yan. O, di ba? So, ayan, yung ibang mga fans, tinatag na nga ang mga ano eh, mga gobyerno. Eh, itong tao na to, bakit panay namamasyal, kaninong pera? Kahit sasabihin natin mayaman, kung may pera iyang sikong, eh hindi ka pwedeng panay ka labas ng labas sa bansa. Ano nang ginawa mo sa kongreso? Diba ang mga congressman ay, <laughs> ay, alam na natin yun. Basta wag na nating paniwalaan yung mga nilalabas nila. Luto sila ng luto na ito paniwalaan mo. Sa kabila naman luto ng luto din na paniwalaan na mayroong sila, no? Ay nako, inuulit-ulit ko, wala. Walang Kong sa buhay ni Menggay, walang <laughs> Kathryn sa buhay ni Alden. O ito, pag-usapan din natin si Alden. Naku, nangyari na yan. Lahat ng mga kung anong, si, kaninong, kanino siya siniship-ship. Ay, nako, sa kay Alden, sa mga ano, beauty queen, kung kanino-kanino na lang. O sa mga, siyempre kung sa Channel seven, o kanino, kung kanino siya ipin-partner, pero wala rin naman talagang katotohanan. Ayan na naman kay Kathryn sa Channel two. Yan na naman ang pinag-usapan dahil nga sila na naman daw. So, puro lang po yan edited. Kaya sinasabi ko sa, sa aking vlog, nako, kung marunong ka talagang mag-edit at yung mataas, siyempre kung gusto mo na hindi ka agad mahalata, pwede ka pong bumili, pwede ka pong magbayad monthly. Mas mataas, mas maganda yung pagka-edit. Alalahanin niyo, katotohanan itong sinasabi ko. Pag mahal ang binabayaran niyo monthly na mag-i-edit, mas maganda, hindi mahalata. Yun po, ang akala mo ay katotohanan. Kaya yung mga nilalabas nila, ay nako, pampagulo lang yan. O, di ba? Itong si Menggay, basta wala sa ibig, gagawan talaga yan. Nagli-live lang siya. O, ayan, may pictures na na nandoon sa Japan. Ako, wag yun ang paniwalaan na nandoon sa Japan. Eh, nandito lang sa Pilipinas. Siyempre, no, maglabas din sila pag andon sa Japan, maglabas din sila buong pamilya na andon sa Japan, patong-patong ulo, kay ilang years na yon, ilang ano na yon. Alam nyo, ganun lang din yon. Nasa atin po kung malinlang or malito pa tayo, huwag kayong magpapalito.
Pampagulo lang yan. Siyempre, sino ba ang, di ba, kumampi si Menggay sa mga sarswelistas? Eh, siyempre, yung kanya din kamag-anak or kanyang pamilya, kampi din doon. O, di ba? Kampi din doon, alangan naman. O, di ba? At saka, sino naman kung hindi sila kakampi, anak nila yon or kamag-anak nila yon, kailangan din ikay, nako, okay ka lang din eh. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Yan po ay pampagulo lang yan. Siyempre sila ang naglabas noon na ikinasal or <laughs> bulok na kasalan, eh wala naman talaga. Walang wala sa vlog ko, umpisa pa sa mga baguhan pa sa vlog ko, umpisa pa talaga wala akong pinapaniwalaan lahat. Naniniwala ako. Yung mga pinakauna two thousand sixteen na mga inilabas hanggang two thousand seventeen, may kaunti pang kapit ng two thousand eighteen na eighteen na mga sinisingit-singit, pero hindi, pinaghiwalay na yun. Nako, yan po ang katotohanan. Yung mga, yung mga engagement ring, lahat po noon ay katotohanan kay Alden. Yung mga inilabas ngayon, puro lang yan kalokohan, puro lang yan edited, puro lang lahat ng bagay, puro edited. O, di ba? Kaya tandaan natin, walang katotohanan ang lahat. Basta inumpisahan ko yung aking vlog. Kasal na yung dalawa, two thousand sixteen pa, yun po ang katotohanan. May kasal ng umaga at may kasal ng ano, yung tanghalian, yun na po ay kaliserye. Pero mayroon po isinabay ang katotohanan kasal, kaya nga sinasabing nag-secret marriage silang dalawa ni Alden. Ang naglabas din yan ay G M A. Pero yun na nga, binawi nila yung, syempre, yung pinaghiwalay na yung dalawa. Thank you for watching. Bye!